Ikaapat na araw. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Panginoon naming Hesu Kristo, sa iyong pangungulila habang ikaw ay nakabayubay sa krus na banal, dama mo ang sakit ng pagka, pagmamalupit sa iyo ng mga taong minsan ay iyong kinalinga at tinulungan sa kanilang mga pangangailangan. Higit sa hapdi ng mga sugat na iyong tinamo ay ang hapdi ng kawalan ng utang na loob ng maraming mga tao sa lahat ng iyong kagandahang loob. Hinubaran ka upang mapahiya, nilurhan ka upang libakin, pinagsalitaan ka ng mga masasakit na mga kataga upang ikaw ay alimurahin. Ibinilang ka sa mga salarin upang ikaw ay mapagbintangang masama. Ipinako ka sa krus upang parusahan ka sa kasalanang hindi mo ginawa. At sa iyong pangangailangan, habang ikaw ay nakabayubay sa krus, sa halip na pagtulong, karagdagang pambabastos pa ang inialok sa iyo. Nang iyong sinabi na ikaw ay nauuhaw, hindi tubig kundi alak na maasim ang ibinigay sa iyo. Alak na hinaluan ng maasim na suka na kagaya ng pinababaon sa mga hukbong Romano sa kanilang paglalakbay ang siyang pilit na ipinapainom sa iyo. Subalit higit pa sa tubig ang iyong pangangailangan. Mas malalim ang iyong pagkauhaw. Habang nakabayubay ka sa krus ay higit kang nauuhaw sa pagmamahal. Ikaw na nagbigay ng pagmamahal ay sinuklian ng pagkapuot ng mga taong iyong itinuring na mga kaibigan at hindi mga kaaway. Nauuhaw ka sa pakikiramay ng iyong mga kaibigan na iyong lubos na pinagkatiwalaan. Nasaan sila sa oras ng iyong mga pangangailangan? Maging sa iyong panalangin sa halamanan ng Getsemani, na kung saan ay masinsinan mong kinausap ang iyong ama at nakikiusap ka na sana'y ilayo ang saro ng paghihirap na iyong tatanggapin, naroon ang iyong pagdadalamhati sa pait ng iyong sasapitin. Subalit ano ang ginagawa ng iyong mga alagad na isinama sa iyong sandali ng pangungulila? Napakahimbing ng kanilang pagtulog. Hindi alintana ang hirap ng kalooban na iyong nararanasan sa mga sandali na iyon. Sa pagkakadakip sa iyo at sa pagkakapako sa krus, nasaan ang iyong mga alagad na ang iba pa nga ay minsang nangako na hindi ka kailanman iiwan at tatalikdan? Ang isa ay nagtaksil, ang isa ay nagtatwa, ang isa ay nanatili, at ang karamihan ay nawalang parang bula, sapagkat karakarakang nagpulasan sa gitna ng panganib at banta ng kanilang buhay. Ayaw nilang madamay. Iyon ang katotohanan.
Itinu- itulot mo, Panginoon, na manatili kaming tapat sa iyo sa lahat ng sandali ng aming buhay. Naway patuloy ka naming kilalanin bilang aming tagapagligtas at sa tuwinay gabay sa buhay.
Amen.
Halina at tayo ay buong lugod na manalangin sa, maha- sa mahal na poong Santo Cristo na ating patron upang magsumamo ukol sa ating mga kinakailangan. Panalangin sa mahal na poong Santo Cristo bilang kaganapan at tagatighaw ng pagkauhaw sa salita ng Diyos. O mahal naming Jesus, nababatid naming lubusan ang pait ng iyong sinapit sa kamay ng mga malulupit. Subalit hindi paghihiganti ang iyong isinukli, kundi pangunawa. Hindi kailanman pinasok ng puot ang iyong kalooban, bagkus ay naroon ang pagpapatawad sa mga taong hindi nila lubusang nalalaman ang kanilang ginagawa. Hindi ka nila nakikilalang lubusan, kung kaya nga't naging matigas ang kanilang mga puso. Ayaw nilang pakinggan ang iyong mga aral at turo para sa kanila ukol sa kaharian ng Diyos. Ayaw nilang tanggapin ang iyong mga salita. Ayaw ka nilang tanggapin bilang mga bilang salitang nagbibigay buhay. Gabayan mo kami sa patuloy naming pagkaunawa sa iyo. Ibunyag mo nawa ang iyong sarili sa amin sa tuwina sa paraang aabot ng aming isipan, upang sa aming mas malalim na pagkakilala sa iyo ay mas lalo ring lumalim ang aming pag-ibig sa iyo. At sa gayong paraan ay mas tumibay ang aming pagnanasang mapagkalingkuran ka sa abot ng aming makakaya sa pang-araw-araw na buhay. Tulutan mong ilahad namin ang aming mga kamay sa mga kapuspalad, dukha at sawi na salat sa maraming bagay, subalit mas matutunan na sana naming tighawin ang uhaw ng aming kapwa na hindi lamang nangangailangan ng isang pira-pirasong tinapay, kundi mas nangangailangan ng isang pirasong pagmamahal.
isang pirasong tinapay,
Gamitin mo kami, Panginoon, upang maging iyong kasangkapan na nagpupuno sa mga pagkukulang ibang mga tao ng pagtighaw sa pagkauhaw ng sanlibutan sa iyo, at ng patuloy mong pagpapakilala ng sarili sa sangkatauhan upang ang kaganapan ng kaligtasan ay kamtin naming lahat.
Sa iyong bibig ay idinaiti ang isang espongha na nakatali sa isang sanga ng isopo at isinawak sa maasim na alak. Hindi ito ang iyong kailangan, iba ang iyong pagkauhaw. Nauuhaw ka sa amin, nauuhaw ka sa pakikipagtagpo sa amin sa isang mapagmahal na pamamaraan. Subalit sa isang banda, kami ang mas nangangailangan sa iyo, sapagkat kung wala ka, ay wala ring saysay ang aming buhay. Kung wala ka sa buhay namin, ay wala kaming kaligtasan para sa aming sarili. Patuloy mo kaming akayin patungo sa tunay at tapat na pag-ibig sa iyo. Sumaamin ka na nawang palagi kung paanong iyong ipinangako sa iyong mga alagad bago ka umakyat sa langit upang bumalik sa piling at tahanan ng iyong Ama, na ikaw ay palaging kasama namin hanggang sa wakas ng panahon. Naway palagi naming asamin na makapiling kang palagi upang sa aming pag-aapuhap sa kadiliman ay ikaw ang maging aming liwanag sa gitna ng mga pagsubok at mga alalahanin sa buhay sa mundong ibabaw.
Panginoon,
Panginoon, pakinggan mo ang aming pagsamo. Ipagkaloob sa amin ang siyang nararapat mula sa aming pagluhog sa iyong matamis na pangalan. Huwag kaming pababayaan na muli ay malugmok sa maasim na suka ng pagkakasala, bagkus ay aming tanggapin ang bukal ng tubig mula sa iyo na siyang lilinis sa aming karumihan. Panginoon, dinggin mo kami. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga biyayang iyong nauna nang ipagkaloob sa amin. Muli, kami ay lumalapit sa iyo sa aming mga pangangailangan, lalong-lalo na ang mga biyayang ito.
Hinihiling na.
Hinihiling namin ito sa ilalim ng iyong matamis na pangalan, Panginoong nabubuhay at naghahari magpakailanman.
Amen. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay. Kaya't upang matupad ang kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako." May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Inilubog nila rito ang isang espongha. Ikinabit iyon sa isang tangkay ng hisopo at inilapit sa kanyang bibig. Pagkatanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, "Naganap na."
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Pagnililay, nauuhaw ako anang mabuting balita. Isa ito sa mga huling wika ng Panginoon habang siya ay nakabayubay sa krus na pinababanal ng kanyang dugong mahal na binubuo para sa kaligtasan ng sangkatauhan, at maya-maya nga'y isang kawal ang lumapit sa kanya upang pagbigyan siya sa kanyang hinihiling mula sa isang sanga ng esposo. Ipo, isopo ay idinaiti at ang isang espos, espongha na siya namang isinawak sa maasim na alak. Ito ang alak na may kahalong suka na kadalasang binaba, pinababaon sa isang kawal na Romano sa kanyang pagtungo sa isang malayong lugar o kaya naman ay sa kanyang pakikibaga, pakikibaka sa pangalan ng impyerno ng Roma. Pagkaraniwang alak na binibig, binibigyan lamang ng kaunting lasa ng suka na inihahalo upang maging kainom-inom sa may taglay nito. Nauuhaw ang Panginoon, subalit hindi tubig kundi maasim na alak ang pinagkaloob sa kanya. At isang sanga ng is- isopo ang ginamit upang maa- maabot ang kanyang bibig habang siya ay nasa itaas ng krus at nag-aagaw buhay. Saan nga ba ginagamit ang isopo? Isa itong halaman na pin- pinaniniwalaang nakakagamot sa maraming karamdaman, lalo na sa mga nasisiraan ng tiyan. Sagana ito sa lugar, lugar kung saan naglala- naglalagi ang mga Romano. Subalit hindi lamang gamot ang gamit sa halamang na ito. Ang mga dahon nito ay ginagamit ding pamahid sa puwit ng isang nadudumi. Ang sanga nito ay ginagamit sa pantulong upang mas lalong luminis ang puwit ng isang taong nagbawas ng dumi. At itong sangang na ito na ginagamit upang mapainom ang maasim na alak sa bibig ng Panginoon. Anong higit na pampapalahura ang ginawa sa Panginoon sa pagkakataong na ito? Naghihingalo na'y tinutuya pa at pinagtatawanan ang esponga at sanga ng isopo na ginagamit sa puwit ng isang tao kapag nadudumi ang siyang idinaiti sa bibig ng ating Panginoon. Kahabag-habag ang naging kalagayan ng Panginoon, mayroon pa kayang sukdulan ng pag-aapi na maaaring gawin sa isang tao na makapagpapantay sa pang-aapi na ginawa sa Panginoon habang siya ay nakapako sa krus? Anong lim, anong pait, anong sakit, anong lupit ang mga Walang malasakit sa Panginoon, nagpakasakit at dumanas na masak- pasakit upang magkamit lamang tayo ng kaligtasan. Pagkatanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, naganap na, mission accomplished, sa wikang banyaga na Ingles. Hindi lamang sapagkat natapos na ang kanyang buhay, kundi sapagkat naganap na ang Panginoon ang pinatutupad ng kanyang, ng, sa kanya ng Ama. Sa kanyang kamatayan ay may buhay na mak- nakamit sa kapalit para sa bawat isa sa atin na inalipin sa ang kasalanan. Nagapi na ang Panginoon ng kasalanan, natalo na ng Panginoon ang kamatayan, napagwagian na ng Panginoon ang mundo sa mata ng mga marami. Siya ay namatay na kalunos-lunos, isang propetang iniwan maging ang kanyang mga alagad sa panahon ng kanyang pangungulila at pangangailangan. Isang tularan na guro na kinikilala noon, subalit ngayon tinatatwa maging ang mga malalapit sa kanya. Isang pagpapanggap na Diyos ang nangayoy nahubaran na ang kanyang pagkukunwari. Subalit ganun nga ba? Ang tinuturing na karunungan ng tao ay kahanga, kahangalan lamang para sa Diyos. Hindi kanyang pan, ka, kayang pantayan ng plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sanlibutan. May mas malawak na plano ang Diyos. Tunay nga maganap na, naganap na na niyang agawin tayo mula sa kay Satanas, sa ating pagkakaalipin sa kasalanan. Ang pagkahumaling natin sa laman ay kayang palitan at busugin ng Panginoon ng kanyang katawan sa na inialay sa atin, at atin namang tinatanggap sa bawat pagdiriwang ng banal na misa ang ating pagkauhaw sa pagmamahal at kayang tighawin ng Panginoon ng kanyang salita na nagbibigay ng kaganapan sa ating pagkatao. Naganap na, na mission accomplished, may nanalo na, nagwagi na nga ang Panginoon, siya si Jesus. Ang kaganapan ay tagatighaw ng ating pagkauhaw sa salita ng Diyos. Tanggapin natin siya, kilalanin natin siya, mahalin natin siya, paglingkuran natin siya.
Pangwakas na panalangin. O mahal naming Panginoong Hesu Kristo, iyong ipinagkaloob sa amin ang iyong mga salitang nagbibigay buhay noong ikaw ay sumapiling ng mga tao.
Nangaral ka sa iba't ibang dako ukol sa paghahari ng Diyos. Marami ang narahuyo sa iyo sapagkat nagsasalita kang may kapangyarihan na hindi tulad ng mga Pariseo at mga eskriba. Inalalapat mo sa sariling buhay ng mga nakikinig sa iyo ang iyong mga aral sa kanila. Gumagamit ka ng mga karaniwang salita at mga halimbawa na madaling maunawaan ng mga nakikinig sa iyo. Tunay nga, marami ang nabago ang kanilang buhay ng dahil lamang sa pakikinig sa iyo. Marami ang sumunod sa iyo ng, ng gayon na lamang. O Jesus, itulot mong masundan namin ang iyong mga yapak. Matanggap ka namin sa tuwina sa aming buhay at bigyan kami ng kaganapan sa aming sarili. Huwag mong pabayaang kami ay maligaw ng landas. Ikaw ang siyang tangi naming daan, katotohanan at buhay. Muli, sa iyo kami umaasa. Sa iyo kami tumutunghay. Sa iyo kami lumalapit at kumakapit. Bantayan mo sana kaming palagi upang hindi na kami muli pang maagaw ng masama. Ikaw nawa palagi ang magpuno sa bawat naming pagkukulang at mga pagkauhaw. Sumaamin ka nawang palagi, mahal naming Jesus, o mahal naming Panginoong Hesu Kristo.
Maawa ka sa amin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para na ang pagpapatawad namin sa aming sala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa mas at masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kaparang sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para na ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kaparang sa una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, Para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Papuri sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kaparang sa una, ngayon at magpaka- sa walang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.